What's up mga bossing? Magbabalik na naman si Foggy for today's video, mini vlog mga bossing, at tara samahan nyo ako magpagupit kasi nga ay bukas ay kasi nga ay graduation day na namin bukas, kaya nga dito ay dali-dali na rin tayo nagpagupit dito mga bossing. At dito nga ay nakasabayan ko nga yung dalawa kong kaklase na si Andrew Solomon dyan mga bossing at si Arnel mga bossing. Shout out sa inyong dalawa mga bossing. At dyan nga ay sumunod na rin akong gupitan dito mga bossing. Bali ang gupit ko nga lang dito ay faded mga bossing, sa gilid lang ang bawas ng mga bossing, para sa gilid lang ang gupit. Eh, napakaangas. At dito nga tapos na rin tayo gupitan mga bossing, at tara uwi na rin tayo. Pakita ko sa inyo yung gupit kong napakaangas. Eh, ayan nga yung gupit ko mga bossing. At dito nga mga bossing, tara samahan niyo ako paglutuan si mama ko kasi ngayon siya ay umuwi sa mga bossing. Bali siya ang mag-i-escort sa akin bukas para umakyat mga bossing. At dito nga dali-dali rin tayo naggayat dyan ng sibuyas at bawang at luya mga bossing. At dyan nga ginisa ko na rin dyan mga bossing. Bali ang gagawin lang natin dito sa hipon at sa tahong mga bossing, bali igigisa lang natin yan kasi ayan ang gusto daw ng mama, kaya ayan yung nirequest niya mga bossing. Kasi doon sa Benguet mga bossing hindi na fresh ang tahong at ang hipon mga bossing, kaya dito ay fresh na fresh pa sa Pangasinan, kaya ayan yung pinagluto namin siya mga bossing. At dyan nga dinlagyan ko nga lang ng paminta at Magic Sarap at Ajinomoto, at sinunod ko na rin isa lang dyan yung hipon mga bossing para dali-dali na rin maluto at makakain na rin sila mama ko mga bossing. At imimekos-mekos lang natin yan mga insan hanggang sa maluto na rin yan mga bossing. At dyan nga ay malapit na rin siya kumulay yung hipon dyan mga bossing. Talagang kita mo pa lang napakasarap na, kaya dito ay magpa first bite tayo, titikman natin. Mm, una pa lang napakasarap, yummy, all good. At at nga ay titikman natin yan. Mmm, yummy, all good na all good. So hanggang dito ko natatapos yung ating video. Bye bye!